Mayor!
Mayor!
Yorme!
Wala kang talo.
Wala kang talo.
Panalo ka.
Ah, Yorme, sana pagbalik mo, kumbaga para sa akin, pagbabalik talawin.
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
May tanong lang tayo, sir. Tingin sa camera. Dito lang. Sir, ah, kung babalik ba si Isko Moreno, eh, makakaasa ba ang boto niya sa inyo?
Oo sir, matik po.
Ano ba yung mga nagawa ni Isko noon na natatandaan mo?
Mga building po.
Mga building, eskwelahan. Ano, ano pa?
Ah, hospital po.
Ah, yung sa ospital ng Tondo. Alright. Baka meron kang mensahe kay Yorme Isko Moreno, nanonood sa atin yon.
Yorme, number one ka sa amin.
Anong barangay?
seven nine nine po.
seven nine nine. Anong pangalan? Richard. Richard, shoutout sa inyo ha. Thank you, thank you so much. Tay, magandang araw. Pwede ba ma-interview, Tay? Good afternoon, Tay. Tay, tay, tay. Tay, anong barangay kayo, Tay?
Barangay seven ninety.
seven ninety. Kung tatakbo ba si Yorme Isko Moreno, meron ba siyang pag-asa?
Ah, meron, malamang. Kasi medyo hindi natin, hindi nila na ano yung nag- na-achieve niyang ano eh, nung mayor siya eh. Medyo marami siya nagawa.
Kayo ba, Tay, Batang Maynila?
Oo.
Kung, kung tatakbo siya, may pag-asa?
Meron.
Ano ba yung mga nagawa niya na natatandaan mo na pwede pa niya magawa ngayon?
Ano na itong ano, ano ba yung bridge natin dito?
Ah, Jones Bridge.
Jones, Oo, oh, yun.
Pinaganda, no?
Tsaka yung mga Arroceros, yung mga ano.
Ay, yung Arroceros, oh, gumanda.
Oo, ayun.
Muntik na mabenta yan. Muntik na mabenta yan.
Oo, eh, sayang nga lang, hindi naiwan niya lang yung Manila Zoo kung hindi. Baka, baka sakali, matuloy.
Maganda lalo.
Oo, lalo maganda.
Tay, eh, nung pandemic, during pandemic, ano yung naramdaman natin?
Oo, kami yung mga frontliner nung araw, kahit papaano kumikilos yung mga bata.
Saka yung food pack.
Oo, food pack, marami, oo. Eh yun, sa, talagang sigasig kami nun. <laughs>
Totoo yan, lahat ng barangay, lahat ng barangay yung shoutout sa inyo.
Yung barangay namin, nakinabang lahat. Talagang walang ano.
Totoo naman.
Mm-hmm.
Nay, ay tay, nanonood sa atin si Yorme Isko Moreno. Baka may, may mensahe ka.
Uh, Yorme, sana pagbalik mo, kumbaga para sa akin, pagbabalik talawin. <laughs>
Let's make Manila great again.
Oh, great again. Mm.
Barangay seven ninety, Rolando, shoutout sa inyo. Baka may gusto kong batiin, tay. Pamilya mo.
Uh, pamilya ko lang, pamilya Vergara at saka Weng.
Barangay.
Maingat kayo palagi. Mamaya uwi kayong Pampanga, ingat kayo mga anak.
Thank you, Tay. Maraming maraming salamat. Tay, anong pangalan?
Ricardo Tabawan.
Kung tatakbo ba si Yorme Isko Moreno, meron ba siyang pag-asa ulit sa atin dito sa Maynila?
Malaki po ang pag-asa.
Bakit kamo?
Eh, marami pa nagmamahal sa kanya.
Ayun, Okay. Kung, ano ba yung mga proyekto ni Yorme na natatandaan nyo?
Ah, marami, marami siya nagpagawa ng mga magagandang mga kalsada dyan. Marami, marami nagawa si Isko rito sa Manila.
Lalo na nung pandemic natin, no?
Ay, oo. Marami natulungan si Isko.
Solid yun, yung pandemic. Ricardo Tapawan ng Barangay seven nine three. Shoutout sa inyo, tay. Baka may mensahe ka kay Yorme Isko Moreno. Nanonood sa atin yun.
Ah, Yorme, magpatuloy mo lang. Ang dati mo na ginagawa.
Suporta.
Suportahan ka namin.
Ayun, barangay. Maraming salamat, Tatay Ricardo. Alright, mga kayon. At uh, andito tayo sa may Paco Arena para saksiyan na nakaganapan dito sa ating uh, sa ating lungsod ng Distrito singko para sa mga ito, ang daming tao rito na gustong makapiling at maibalik ang ating Yorme Isko Moreno. Tayo ay mag-i-interview pa. Tay, tay, tay. Tay, ano pangalan niya, tay?
Celidonio Contado,
Kung halimbawa bang tatakbo si Yorme Isko Moreno, meron ba siyang pag-asa ulit sa atin dito sa Maynila?
one hundred percent.
Ano-ano ba yung mga natatandaan mong proyekto ni Yorme Isko Moreno?
Ay, ang dami. Ah, Hospital ng Maynila, Condominium, marami, marami.
Gaya ng yung pandemic, tay.
Ay, wala. Hindi kami ginagutom. Mga ilang buwan pa ang supply namin ng sardinas, hindi naubos.
Saka sa, ano, yung i-highlights natin yung senior, yung five hundred a month.
Ah, oo, yun. Lagi yan. Sa kanya yan. Siya talaga yan.
Correct. Kahit na de-delay, pero pag binigay, buo.
Buo.
O, masasakop niya yon.
Hindi, at saka hindi nadidili.
Ay, di na de-delay, oh.
Every quarterly ang ano niya. Bigay talaga.
Tay, kung meron kang, nanonood kasi sa atin si Yorme Isko Moreno, pagkakataon mo na to, baka meron kang mensahe.
Ah, ang ano ko lang kay Yorme, alam mo Yorme, talagang hinahanap-hanap ka. Hindi lang, hindi lamang ng Manileño, ng buong Metro Manila. Hinahanap-hanap ka talaga, Yorme. Pati sa Amerika, sabi nga ni Don Lino Silye, yung announcer doon ng D Y, D, D C X L sa New York, talagang sana daw bumalik ka.
Yun, maraming salamat, Tatay. Sele, ano? Se, Celedonio, Barangay seven two, seven five seven.
Celedonio.
Thank you. Barangay. Dito ka po kayo, sama-sama po tayo. seven eight nine.
Zone eighty-six.
Zone eighty-six. Okay. Ah, uh, kung halimbawa ba tatakbo si Yorme Isko Moreno dito sa atin, meron pa ba siyang pag-asa?
Meron, malakas.
Meron! Malakas.
Ano-ano ba yung mga nagawa ni Yorme noon nang tatandaan nyo?
Madami.
Gaya na.
Marami.
Lalo na yun sa mga senior.
Oo, yun, masigit sa senior bed.
The best yan.
Senior, yung allowance.
Hindi lang yon.
Bukod sa alawas, nagbibigay pa siya ng gatas.
Bukod sa allowance. Madami.
Ngayon, walang gatas.
Ah, yung ensure.
Dami, madami.
Pero hindi, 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 hindi.
Ah, senior kasi. Eto, malaga, nanonood sa atin si Yorme Isko Moreno. Baka meron kayong mensahe.
Pagpatuloy niya lang yung magandang gawain niya.
Pagpatuloy lang yung magandang gawain.
The best yun.
Yun lang.
O, mensahe nyo kay Yorme, nanonood dyan.
Ayaw, Mayor.
Mayor! Yorme! The best!
Wala kang talo.
Number one ka! Wala kang talo!
Panalo ka.
Thank you, Barangay seven eight nine. Maraming maraming salamat.
Thank you po.
Thank you.
Nay, tay, tay. Tayo. May konting katanungan lang ako. Ano po pangalan nyo?
Crisologa Salas.
Barangay seven nine three.
Yes, sir.
Kung tatakbo si Yorme, sakasakali lang naman, no? May pag-asa ba siya?
one hundred percent.
Paano mo po nasabi?
Kasi dati nasa dati ka na kaming ano niya.
Senior na po ba kayo, if you don't mind?
This year.
Uh, this year, ay mayroon na tayo allowance.
<laughs> Magkakaroon na ako kaya
Ano pa yung natatanda mo?
Yorme.
Ano ba yung natatanda mo na, na mga project ni Yorme?
Madami, may housing siya, tapos inaalagaan niya yung mga matatanda, eh, tatanda na ako. <chuckles> Tapos anytime basta kailangan ng tulong, andiyan siya.
During pandemic.
Yes, pandemic dami.
Dami, di ba? Napalitaan niyo ba yung mga eskwelahan na de-aircon?
Oo naman, dami din, oo.
Laki Maynila po ba kayo?
Maynila.
De, alam, alam niyo po na yung eskwelahan talaga siya lang nakagawa.
Oo, mga apo ko lahat siya.
Nanonood sa atin si Yorme Isko Moreno. Baka may mensahe ka.
Hi, Yorme! You're back. <laughs> Ano na, basta thank you. Ay.
Maraming maraming salamat po, Ma'am uh, Crisologa, Barangay seven nine three. Thank you po. Tay, tay, ha? Tay, dito ka lang, tay. Tay, meron lang akong katanungan sa inyo, Tay Pedro. Kung sakali bang tatakbo si Yorme, meron ba siyang pag-asa para sa inyo?
Meron.
Ano po ba yung mga natatandaan yung ginawa ni Yorme noon?
Yung mga pabahay.
Ano pa, tay? Senior, allowance.
Oo.
Meron, uh, nanonood sa atin si Yorme, baka may mensahe ka. Ano mensahe mo kay Yorme, tay?
Siyempre. Siyempre doon na tayo.
Maraming salamat, Tatay Pedro. Barangay eight hundred.
eight hundred.
Thank you. Nay, ikaw, Nay. Teka, okay lang ba? Opo, hindi, tanong lang, Nay. Tay, tanong lang. Uh, kung babalik si Yorme, meron bang pag-asa?
May pag-asa naman po, kasi maganda naman ang pamamalakad niya nung una. Lahat ng mga senior nagkakaroon.
Ano pa, bukod sa senior allowance, ano pa yung mga natatandaan mo na nagawa ni Yorme?
Yun nga, nakakatulong siya sa mga estudyante, nakakapag ano sa mga bahay-bahay siya, yun.
Ay, yung Basay Community.
Opo.
Saka po yung uh, food packs ng pandemic.
Oo, food off no pa yun nga yun. <chuckles>
Saktong-sakto nanonood si Yorme sa atin. Baka may mensahe ka na eh.
Ah, wala pala.
Wala may mensahe? Kaya pagkakataon mo na to, Nay.
Wala.
Pagkakataon mo na to.
Pagpatuloy mo!
Ayun.
<laughs>
<laughs> Salamat, salamat. May tanong lang ako, Nay. May tanong lang po ako. Kung babalik ba si Yorme Isko Moreno, may pag-asa ba sa para sa inyo?
May pag-asa. Maganda kasi ginawa niya, eh. <laughs> Eh, di mga ano, hadiah, yung mga marami, maraming bagay.
Ano-ano ba yung mga ginawa niya na natatanda mo? Mga senior, ala- allowance.
Oo, ala oo, yeah.
During pandemic, Nay.
Ay, oo naman.
Yung food pack, di ba? Ang dami nun.
Oo.
Saktong-sakto na yung nanonood sa atin si Yorme Isko Moreno, baka may mensahe ka.
<chuckles> Mayor, 'wag ho kayong mag-alala, lalabas pa rin kayo, laban lang. <laughs>
Wala. Maasahan ba niya ang boto niyo, Nay?
Oo naman.
Anong barangay kayo?
Ha?
Barangay seven eight eight, Nanay Rowena. Maraming salamat, Nanay. Thank you. May tanong lang ako, Tay. Kung halimbawa bang tatakbo si Yorme Isko Moreno, may pag-asa ba siya sa atin?
Opo.
Bakit kaya?
Dahil dahil nung nakaraang ano, nabitin kami sa kanya, eh. Kaya ngayon, eh, inaasahan naming mananalo siya.
Ano-ano ba yung mga nagawa ni Yorme nun?
Marami, katulad ng pinalinis niya yung sa Divisoria. Siyempre, yung iba nating kasama, siyempre maraming mga nagagalit, pero mas marami natutuwa.
Pero kung laki Maynila ka, alam mo kung bakit eh.
Oo, 'di ba? Eh Oo, eh, lagi kami nandodo'n, eh, namamalengke kami, eh.
Kung bakit nilinis ang Divisoria. Di ba dati pagka December, sobrang sikip.
Mm, hindi ka makadaan. Eh, ngayon makakadaan
Makakadaan ka na. Aabot pa yung jeep sa dulo. Sa Asuncion, di ba?
Siyempre. <laughs>
Sakto, ano tay, nanonood sa atin si Yorme Isko Moreno, baka may mensahe ka.
Ah, Yorme, inaasahan ko mananalo ka. Sana 'pag nanalo ka, tuloy mo lang yung, ah, ginawa mo nung una. Salamat.
Makasama niya ang boto niya.
Maaasahan siyempre, lahat kami pamilya.
Maraming salamat, Tatay Eliasar ng Barangay seven nine three. Thank you, Tay.